Competition, oh.
Ah, naglawit-lawit yung mga baril, oh.
Ayan, oh. Kanya-kanyang pila, oh. Puta na.
Ay, may bundalag dun eh, sa gawin na yun. Ayan, oh, kanya-kanyang pila, oh.
Ayan, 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 malapit yung gurami, oh.
Si Melody kasi nakikita mo ito.
Dalawa umangat pareho, sabay. Malaki din yung isa nga sa unahan, pare. Ha?
Tagal naman lumutang ng bundalag na yan.
Ayan, wala na tayo na.
Kanya-kanya kasa to, ah.
Pare, dyan sa gilid mo.
Master, asa kay bala mo?
Okay. Ere, ere, may bundalag, oh. Ere sa gawin na ere, oh.
Andiyan yata.
Ayun. Ayun.
Gumagil ka kasi.
Yan, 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 yan. Tanaw dyan. Hindi kaya girahin nyo. Napakarami nyo.
Hey, move, move, move. Miss area. Cover me, cover me.
Lalabas.
Need backup. Ka Roger, Ka Roger.
Tagal naman ng bundalag na yan. Talasan nyo ba? Pagka nakaligtas pa yung bulig dyan, eh, ewan ko lang sa inyo, ilan kayo, oh? Anim. O, timis na, hindi mapakali, oh. Anim kayo dyan, ah.
Hindi siya nahuli sa dami ng balang tatama sa kanya.
Tagal naman lumutang. Nasaan na? Nasaan na?
Lalabas, nakaabang kami. Nakapabilog, ano? Bull sigurado yung bala natin.